So, nung time na kayo pa ng ex mo na si TBF, for sure, for 10 years, 'di ba?
Oo. Hmm. Hmm.
Para kayong husband and wife niya na lahat naikukuwento mo.
Hmm, yeah.
So, ano yung mga natatandaan mong kwento niya sa'yo patungkol muna kay Liza Marcos?
Well, siya yung ano, siya yung sabi niya na, kunwari sometimes kasi I don't attend parties, 'di ba? Siya lang mag-a-attend kasi nga it's either nandun yung kids niya, eh, nandun din yung ex-wife niya, ta's parang ako naman respeto rin, parang I don't want na lang to go there, para hindi na kami pag-usapan, bigay alam mo yun, 'di ba?
Aha. Aha.
Binibigay ko yun kasi gano'n naman yung ugali ko, 'di ba? Parang I have nothing to prove naman. So, siya nagsasabi na, "Ano ba naman 'yan, kahit sa party yung mga bata ino-offeran."
Yes.
Alam mo yung gano'n, sabi ko, "Ha?" Sabi ko, "Ano?"
Ino-offeran ng?
Ng ano, ng polvoron. Sabi ko, "Seryoso ba 'yan?" "Oo," sabi niya. Tapos sabi niya, may isang wedding ng very, very close nila, next time ko papangalanan.
<chuckles> Okey.
Kinasal tapos dun sa banyo, nag-o-offer sa mga bata. Alam mo, nakakalungkot kasi magulang din siya, alam mo yun?
To si Liza ang nag-o-offer?
Si Liza, si Liza, oo.
Okey, okey.
Yeah, so, nakakalungkot kasi Hmm.
Isusulat ko lang dito, na papangalanan mo sa susunod na interview.
Yeah. <laughs> Ay, nagtatrabaho din sa kanila, eh, dun sa Malacañang.
<laughs> Okey, alright. So Ah, ngayon?
<chuckles>
Ah, mukhang meron na akong clue.
<chuckles>
Okey sige, tuloy mo yung kuwento.
So, sabi ko nga 'di ba, todo na natin 'to, andito rin, eh, 'di ba parang pero ako inaano ko lang, eh, hinihinay ko kasi siyempre in a way naawa ka dun sa bata, pero sabi ko nga may marinig lang talaga akong pitik kasi may narinig ako, eh, na parang seryoso talaga pagtatakpan niyo?
Hmm. Todo na natin. Ang Okey. Anong year ang kasal? Anong year ang kasal?
Iche-check ko ha, iche-check ko.
Okey, pero inofferan ang mga bata.
Kasi nasa ano naman.
When you say mga bata, eto bang mga bata na inofferan ni Liza Araneta Marcos ng ilegal na pulburon ay kilala mo ang mga bata or na-mention ba ni Tony Boy Floirendo itong mga batang inofferan ni Liza ng pulburon?
Hindi niya sinasabi, kinuwento lang niya sa akin na, "Naku, nakakahiya talaga, Diyos ko." Sabi niya, "Ano ba 'yan, nakakahiya, yung nasa party." Hindi na bata, adult na rin kasi umattend nung wedding, eh, oo.
Adult na, tawag niya lang mga bata kasi, younger than him, okey.
Mm, mm, mm. Yeah. So, sabi niya, "Diyos 'yan inofferan din, ano ba 'yan?" Sabi niyang gano'n. "Naku, mali." Ta's tumatawa siya, sabi ko, "Uy, ano ba 'yun?" Sabi ko, "Okey lang ba 'yan?" Sabi niya. Siyempre hindi, parang lahat ng yung siyempre nandun din yung mga parents, alam mo yun, nag-react din daw yung iba, alam mo yun? Siyempre hindi naman lahat sila, alam mo yun nga
Mga kababayan, no, kahit pa lang itong si TBF ay gumagamit ng pulveron, eh meron pa rin pala itong malasakit sa mga bata. Kasi, yun nga, makikita pa rin natin, no, na meron pa rin kabutihan sa puso niya kasi hindi naman niya masasabi yun na hindi tama na offeran yung mga bata ng pulveron.
Nga yung sinasabi ko sa'yo hindi lang naman na lahat ng kaibigan nila ginagawa yung ginagawa nila. Hindi rin naman yung kung paano sila kasama is gano'n din kasama yung mga kasama nila na yung kaibigan nila.
Kasama nila.
Kasi mas marami diyan matitino siyempre hindi naman nagdodroga at alam naman yung maling ginagawa nila, 'di ba?
Uh-huh. So, etong wedding na 'to masasabi mo ba kung saang church o ano ang venue?
Yeah. Batangas.
<chuckles> Kunyari ginigisa kita sa ano 'no, sa committee.
<chuckles>
<laughs> Batangas. So, maraming mga prominente, eto ba ay malaki ang mga negosyante?
Oo.
Eto ba ay nasa Office of the President?
Oo naman.
Etong nawala. Nawala ka, na-mute. Ayan, madam nawala ka.
Oo, sorry, sorry.
Okey.
Oo, mm.
Okey, so okey. So hindi na kita muna pipilitin kung nawala si madam, ayan.
Sorry.
So, I will give you time of course to be ready to tell who they are, kung sino man yung mga kinasal na yun.
Hindi, ayan. Hmm, hmm, hmm.
So, ano pa yung mga naalala mo nung, na mga anong mga pagkakataon, yung siyempre for 10 years hindi mo maalala lahat yun, 'di ba?
Oo, wait lang, ah, yeah.
So okey, sige. Okey. Okey, so ano pa yung mga naikuwento?
<chuckles>
Okey, ano pa yung mga naikuwento ni Tony Boy sa'yo na patungkol tutal, we talk about hearsay witness, 'di ba?
Hmm, hmm, mhm.
Now we're talking this part na 'to is so hearsay witness, kasi ikaw ay hindi mo siya na-witness, ayon lang kay Tony Boy, alright?
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Na yung na-witness mo napag-usapan na natin unless kung meron ka pang gustong i-reveal.
Mhm. Mhm. Yeah.
So itong hearsay, alright, ay ayon kay Tony Boy, ano pa yung naikuwento niya patungkol dito kay Liza Marcos about the pulburon or about the tsuktsakan?
Ah. <chuckles> Tsuktsakan talaga.
Ay kasi <laughs> natawa ka.
<laughs>
Hindi kasi <laughs> may nakarating sa akin na information, I don't know kung napanood mo, na may PSG yung unang nakarating sa akin na info is nagpatiwakal.
Ah. Hmm.
Yun lang daw pala ang palabas nila, pero intentionally by accident ay, ayon sa aking source, ay talagang tinarget yung buhay niya.
Hmm.
The reason why, nahuli niya si Zatanas at yung PSG na nagtsuktsakan sila dahil sila ay bangag na bangag.
Hmm. Hmm.
So sa iyo, kaya sabi ko sa'yo papasukin ko yung mundo mo, eh.
Okey.
Papasukin ko yung mundo mo, nakaraan mong mundo.
Yeah.
So may naikwento ba si TBF na like pulburo aside from that na nag-offer si Liza ng pulburon, so may nakwento ba siya tungkol sa Chukchakan Blues or orgy or swing, swing?
Oo. Well, ang swinger, yeah, yung parang yung yeah, yung bata sila.
Hmm? Yes, swinger, right? Sa kaalaman ng ating mga kababayan, okey, yung hindi nakakaalam, uso po yan sa mga polvoronic.
<laughs>
Kapag bangag ka na, nagsi-switch kayo ng asawa o ng partners, right?
Oo. Hmm, hmm.
So, may ganyan bang kuwento?
Oo.
Kasi may nakarating sa akin.
May ganyan siyang kuwento sa'kin hindi lang si ano, hindi lang si Liza, hindi lang si Liza Tanas ba yun, Liza Tanas? Hindi lang, even them.
<laughs> <laughs>
Like may naging girlfriend siya, tapos yung isa oo, tas girlfriend din nung isang malapit niyang kaibigan.
Si Tony Boy.
Tapos secretly, yung girlfriend ng kaibigan niya nagchuchukchakan sila, tapos yung girlfriend din niya nagchuchukchakan din.
<laughs>
So, alam pero sabi niya sa'kin alam, they know it.
<laughs> Yeah.
Akala nung girls hindi alam nung boys, pero yung mga boys alam. So, they play, you know what I mean?
Tama. So siguro yung mga source, yung source, alam ko si Pastor Quiboloy, sinabi niya yan dati 'no, bago siya nawala sa limelight kasi hinahunting siya ng mga
Oo.
Mga kababayan, nabanggit ito ni Pastor Quiboloy noong nagtatago na siya, nung pinaghahanap na siya ng mga pulis. So hanapin natin ang video ng mga kababayan.
Pangulong Bongbong Marcos, akala ko matuwid ka na tao. Ikaw, First Lady, akala ko matuwid kang tao. Totoo ba yung ginagawa ninyo riyan na meron kayong mga sex orgies at meron kayong mga drug session na nagliligwak kayo ng drug, sumisingot kayo ng drug habang nagse-sex orgies kayo? Totoo ba ito? Totoo bang kayo ay may mga session ng nagarkila kayo ng mga voodoo expert from Africa, pagkatapos mga witchcraft sa India, at ang inyong session Martes at pagkatapos Biyernes dyan sa Malacanang upang inyong aswangin, i-witchcraft ako, Vice President Sara at Pangulong Digong at ang lahat ng tutol sa inyong paglilingkod. Mabuti pa hanggang maaga pa, Bongbong Marcos, Liza Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon.
Mga kababayan, napanood natin yung video na kung saan sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy na meron ngang nangyayaring sex orgies at drug sessions sa Malacanang.
bangag.
Mm.
So, si Marcos Jr. may naikwento ba o na-witness ka na for sure wala kang na-witness na nagsuswing sila kasi hindi ka nila isasama.
Wala.
Hindi ka nila isasama.
Hindi siyempre.
<laughs> So, pero may nakwento ba?
Hindi rin ako sasama. <chuckles>
Oo. <laughs> So, naikwento ba?
Parang ang pangit tingnan, eh, ang sagwa, 'di ba?
I know na I know. Ay, hindi ka naman bangag. So definitely, the fact na inofferan ka ni Liza, hindi mo tinanggap, eh, hindi ka talaga sasama.
Oo. Yeah.
Pero may naikwento ba si TBF sa'yo na about swing, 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 swing with Bangag Jr.?
Ako yung ano, hindi si BB, hindi si ano, si Bangag Junior, hindi siya talaga.
Okey.
Pero yung asawa niya, yes. Pero in passing lang.
Oh my God.
Kasi ano nga, to be honest, I don't wanna, parang ayoko siya talaga na Ma-experience ulit or makita or anything. Kasi nga I have bad experience with that, 'di ba?
Uh-huh.
Ayoko nga ng drugs and everything. Kaya nga sabi ko sa'yo they hate me to the core, I guess, because I don't do it.
Sinabi naman niya sa'yo, 'di ba, ni Liza na, "Why are you here if you're not"
Parang mm, hmm. "Why are you here? Why are you here?"
Yeah, "Why are you here if you're doing the polvoron?
<chuckles>
You know, this is place is only for"
Diyos ko, parang natakot ako. Siyempre that time 'di ba may fear ka kasi Marcos, yung parang gano'n yung thinking ko, 'di ba? Alam mo yun? Tapos parang, "Shucks, nakakatakot naman 'to."
Okey. Let's focus on that, let's make it clear. Kasi alam mo yung, one thing I like you na even though I'm trying to push you to tell something na, kasi gusto ko ma-extract ka, ma-extract yung mga sinasabi mo.
Mm. Mhm. Mm.
Pero yung sinasabi mo lang kung ano yung na-experience mo o ano yung narinig mo.
Of course.
So, gusto kong klaruhin 'yan, walang naikuwento sa'yo si Tony Boy, Floirendo na si Marcos Jr.
Of course. Mhm. Hmm.
ay nakipag-swing o nakipagtsuktsakan sa iba't ibang mga girl lalo during their bangag moments?
Wala, wala naman siyang nakuwento sa'kin nun, pero ang isa lang nakwento niya sa'kin, nagka-girlfriend, something like that.
Naikwento.
Yun ang nakwento niya sa'kin. Yun lang, mm.
So yun ba yung ting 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 ting?
Hmm.
<laughs> So yun yun.
<chuckles>
<laughs> Alam mo, I like this interview.
Malay mo.
Alam mo kasi nakaka-stress yung ginawa nila.
<laughs>
Gusto ko i-lighten up 'tong interview na 'to, ting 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 ting.
Yeah.
So tama yun, in fairness maganda si Ting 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 Ting. She's beautiful, 'di ba?
Mhm. Mhm.